Guys, tara. Nag-crave tayo ng karne ng kalabaw. Kaya pupuntahan natin yung bibilhan natin ng kalabaw sa Barangay Ungab. Tara guys. Let's go natin bilas. Ne. So, so yun nga guys, kasama ko yung Ari Bilas. Sa bayan kasi, wala na mabibilan ng karne ng kalabaw. So meron tayong <clears throat> meron tayong post kanina na gusto kong kumain ng karne ng kalabaw. Kaya may nag-comment sa Barangay Ungab. Pupuntahan namin. Let's go. Ayan guys, so bago tayo pumunta dun sa Barangay Ungab, damo na tayong palengke kasi ang gusto ko kasi pinapaitan na ano na ah uh, pinapaitan na kalabaw, kaya bibili tayo ng sele ng siling green. Let's go. So ayun guys. Ayan. Hanggang alas siyete kasi yung palengke dito sa amin sa Cuyapo. Kaya nakakuha tayo ng sili. Let's go. Tara po na tayo Ungab. Sa mga nagtatanong po kasi, uh, mas masarap na hindi malayo ang karne ng kalabaw sa baka. Kaya sa amin ng mga tiga-baryo, <clears throat> mas mas ano namin ang kalabaw. Kaya medyo rare ang paghanap nito. Sakto kasi may nahanap tayo dito sa bayan ng Cuyapo. Kaso dulo, boundary na ng Tarlac. Pero bayan pa rin ng Cuyapo yon, Barangay Ungab. So mamaya papakita natin yung mismong tindahan na bibilihan natin. Go! So guys, andito na tayo sa Barangay Ungab. Meron tayong imi-meet up na tao. Siyempre, ano natin yon, uh, isang masugid din nating followers. Siya ang ating ano ngayon, tour guide. <laughs> So ayun, pupunta natin muna guys yung ating masugid na followers na nagsabi at nagsuggest kung saan makakabili ng karne ng kalabaw. So andito na kami, makikita nyo guys, oh. Ayan. Ayan oh. Oh, nakikita nyo, oh. Malapit na kami. Ngayon, <clears throat> pupunta tayo sa bahay nila. Meet up natin yung ating masugid na followers. At syempre, bibigyan, bibigyan natin siya ng isang sticker. Let's go! So guys, andito na tayo sa Barangay Ungab. At siguro hindi na tayo pupunta sa bahay nyo, sir, no? <laughs> Nakakahiya naman. <laughs> Ito, bibigyan natin siya ng sticker. Si sir po pala, okay lang sir? Ayan, oh. Ayan, yung ating masugid na followers po sa Barangay Ungab. So, bibigyan natin siya ng sticker. Sir, bahala ka na magdikit, ah.
Ah, thank you po, sir.
Ayan, oh. Iglesia pa pala, kapatid. Di ba?
Opo, Iglesia po kami.
Ay, iglesia po kayo dito.
Opo.
Ayun, sir. Sige, sige, sir. Sige. Let's go, tara, punta natin yung, uh, ano, punta natin yung bilihan ng kalabaw. <laughs> Tara.
So guys, tara, dito na tayo sa bilihan ng kalabaw. Bili tayo ng kalabaw.
Ilang ano daw sir? One fourth o ilang kilo?
One foot lang, gusto ko lang kumain.
Ay! Sige, kalahating kilo na lang ano. Ako na lang magbabayad.
Apo, ayan. Ayan po, si nanay po. Hindi halatang tindahan, ano? Hindi po halatang tindahan, pero ano lang siya, bahay, bahay lang. Yun, no. Siyempre, matic frozen yan. Matic yun, frozen. Pero at least kalabaw. At least kalabaw. Yan. Tara, magbabayad na tayo.
Hindi, ito na po sir. Ang na po sir. Ito po. Hindi, yun na lang po sir. <laughs> Sige sir.
Tara naman po.
Hindi, okay lang po sir.
Ayun na po. Oh. Dagdag niyo po yan.
Ay.
Ayan, oh, yan.
Sige, thank you.
Apo, apo. So, ayun na po ang ating pinapaitan. Nanay, ito po. Ayan na po ating pinapaitan, oh. Ulit na pinapaitan, guys. May puspos din.
Oo.
Pakita ko lang, ah.
Kunin ko lang po yung si boy sir, no?
Opo, may puspos din po. Oh. Ayan, laman. Laman po pala ito, nanay, no? Laman lahat.
Laman lahat yan, laman lahat yan.
Laman po, tay.
Wala laman loob.
Walang laman. Oh, sarap.
Wala, wala, wala. Laman lahat yan.
Kulay pula, no?
Oo, laman lahat. Pag pula, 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 laman lahat.
Oo.
Laman loob lahat.
Special, no, tay?
Oo, ah.
Mm, solid, solid.
Puro laman yan. Puro muscle.
<laughs> Ayan, oh.
Sibuyas.
May sibuyas pa.
Hmm.
Solid talaga.
Hmm. Hey.
Napakababait ng ano dito sa ano, Ungab, ah.
Oo.
<laughs> Salamat po, tatay.
Tiga saan ba kayo?
Taga-bayan po sa Bulala.
Ah, bula.
Bulala, apo, apo.
Ayan o. Tama pinsan ko yan.
Ay, pinsan niyo po. Oo.
Oo, chocolate. Pinsan ko yan.
Followers ko po eh kasi nagpa-vlog po tayo.
Okay, no problem.
<laughs> Malay niyo may mga pumunta dito bumili.
I-vlog mo sa akin, nagtitinda ko ng kalbo.
<laughs> Oo nga po.
Ayaw nga po, no?
Ayan o. Nanay, salamat po ah.
Ah, ah,
Sige po, sige po.
Sige lang.
ah, ano i-vlog mo ngayon?
Sige po.
Mga magsasaka ngayon!
Opo, opo. Thank you po. Yan guys, nakabili tayo. Oh. Solid, tara. Uwi na tayo. Pwede tayo umuwi. And, syempre, napaka, napaka, ano, kaya, tol, naka, napakasalamat po dito sa at- ating tour guide. Ayan na. Guys, binayaran po natin to ah. <laughs> Hindi po natin to hiningi. At syempre, itong sibuyas, dahil madami po kasing sibuyas dito sa Ungab, binigyan po tayo ng sibuyas. Salamat po. Thank you po. Ingat po.
Ingat po, ingat po.
Ingat po.